Kesa yung salitang asenso, kailangan mo dumaan sa sobrang dilim. At sa sobrang dilim, mas dun yung matututo ng hanapin kung nasa ng liwanag. Kaya huwag kayong matakot magkamali. Gano'n ba, classmate? Sige nga. Wait lang, kausapin ko na si Mama. Ma. um. Mm. Ma, yung tatlo ko kasing classmate eh. exam sila dun sa pag e namin ng senior high. May hindi sila pumasa. O oh, eh, ano naman? Eh kasi mama ang hirap daw ng exam eh. Ano ka ba naman anak? Ano naman talaga madaling entrance exam eh. Lahat naman yan mahirap talaga. Pero kung di mo susubukan, di mo malalaman. Eh ma, Top 1, top 2, top 3 na yun. Pero baksak sila. Paano pa kaya ako? Ay, makauwi din. Sobrang traffic. Oh, andiyan ka na rin pala, Alfred. Oo oh, nga po, May. Medyo matraffic eh. Mm. Oh eh. Bakit naman parang di maitimple ang mukha mo? Kamusta ba o JT mo? Ngayon nga, May. Parang ayoko na bumalik na sa pinag-o-JT-an ko eh. Uy, bakit naman? Eh kasi ma, parang sasama ng kagali ng mga tao. Tsaka yung manager, tsaka yung bisor. Oh, dyan na rin papa nyo. Oh. Oh, kamusta? Ano mo? Ano ba kayo? Hindi pa. Eh, sasalang ko pa lang yung manok eh. Oh, sige, sabi-sabihin tayo. Eh, sandali ni. Eh. Sa ba ang kausapin mo nga muna yung dalawang anak mo? Uh, bakit? Ako, may mga problema. May problema yun? Kausapin mo na lang para malaman mo. Dito nga yung dalawa. Pwede rito. Oh, ah, pwede dito. Ano yung, yung sabi ng mama niyo na problema niyo ro'ng dalawa? Eh, Papa, yung tatlo ko po kasing classmates na top 1, 2, tsaka 3 po. Hindi po pumasa sa exam, doon po sa pag enroll enrollment po namin na senior high. Eh, Papa, sabi ko po kay mama, huwag na lang po ako doon. Iba na lang po. Uy, ano naman kung hindi na ka pa sa iba ka naman. Alam mo, anak, wala naman sa top 1, top 2, top 3 yan eh. Ang importante, nag-review ka, ginawa mo yung best mo, tsaka mag-negative thinker or mag-next step, pag nasubukan mo na. Subukan mo muna, wag ka na panginaanan loob agad. Eh, Papa, may hirap daw po yung exam eh. Ay, nako. Eh, ikaw? Alfred, hey, Fred, ano nangyari? Kamusta yung ano mo? OJT mo? Eh, yun nga po pa, eh. Parang ayoko nang bumalik dun sa ina-OJT-an ko eh. Oo, oh, ano yun naman problema. Paano kasi pa? Parang sasama ng ugali ng mga bisor, manager, tsaka ng mga tao dun eh. Parang ang sasama ng ugali. So, ibig sabihin, hindi ka sigurado o hindi mo ginajudge agad, Alfred. Alfred. Ano ba nangyari sa inyong dalawa? Di ba may mga pangarap kayo? Ikaw, ano yung pangarap mo? Flight attendant po. Para po makatravel po sa iba't ibang bansa. Mm -hmm. Saka goal ka din po, Papa, na tulong po sa inyo ni Mama. Amen. Ikaw, Alfred, ano yung pangarap mo? Yung lagi mong sinasabi sa akin? Businessman po, Papa para balang araw nagsucceso ako bilang negosyante tulong ako sa inyo ni nanay Amen ulit so ganito yung mga anak no? <sighs> di ba dito sa bahay minsan tumataas boses ng mama nyo minsan nagsusumbang sa akin mama nyo o may mga gawain na inuutos niya eh kung hindi nyo gagawin eh puro kayo mamaya alam nyo ba yung mga bagay na yun yun na yung pangunahin training papunta dun sa pangarap ng dalawa. Diba, misan nagreklamo kayo para ang hirap, parang tinatamad kayo. Alam nyo ba, pag hindi kayo nahihirapan, pag hindi kayo nagkaroon ng sistema sa buhay, hindi nyo maaabot yung mga pangarap mo. Eh, Papa, pag sa bahay naman po, di ba? Gagawa naman po namin lahat. Yeah. Hmm, tama, oo. Kaya nga natutuwa kami na mama niyo sa inyo. Kasi nga sa bahay, okay na kayo, naasaan na kayo. Pero hindi naman kayo pwedeng maging kasambahay lang habang nag-aabot ng pangarap niyo. Yung ginagawa kong example yung gawain sa bahay, yung gawain mo sa damit mo, yung gawain mo sa mga school mo. Kasi yun yung isa sa kailangan yung pagdaan ng proseso para dun nga sa pangarap na gusto niyo. Kasi ang gaganda ng pangarap niyo ang tataas ng pangarap nyo. At alam nyo ba, lahat ng tao may blessings. Lahat ng tao may biyaya. At yung biyaya na yun at yung blessings na yun, yun yung pangarap nyong dalawa. Pero, kung ngayon pa lang sa mga ganyang edad nyo, madali kayong panghinaan, madali kayong matakot sa mga bagay na dadaanan nyo, hindi nyo maaabot yung pangarap nyo. At hindi nyo makiklaim yung blessings nyo kay Lord, mga anak. O oh, sige, bibigyan ko kayo alimbawa ah. Di ba minsan, sa balita, sa social media, iba ba makikita nyo ngayon eh, ang daming mariklamo Mag-asawa, mag-jowa, bata, teenager, bakla, tomboy, ang daming marereklamo sa social media. Pero gusto nilang umasenso. Okay? Tingnan mo yung iba na hindi pala reklamo na hindi pala po sa Facebook mababalitaan mo na lang o isang beses makakasalubo na lang natin sila okay na yung buhay nila kasi hindi sila pala reklamo ang tunay na kahulugan o meaning ng blessing or biyaya is yung pagdaanan mo yung mga posibleng hirap sa buhay hanggat maari nga ipagdasal nyo na maaga nyo na maranasan lahat ng hirap para pagdating doon na malapit na sa blessing, hindi kayo abuti ng sobrang may inal. Kasi ang taong mareklamo, kakainin ng oras. Kakainin na lang ng panahon niya. Na puro na lang siya pangarap, pero mas marami siyang reklamo, kaya hindi niya nakukuha yung blessing niya. Itong nangyayari sa inyo, umpisa pa lang ito ng buhay niyo. Kaya kung gusto niyo maabot yung mga pangarap nyo, kailangan labanan nyo yung kinakatakutan nyo. Kailangan pagdaanan nyo yung hirap na ayaw nyo. Kasi once na pinagdaanan nyo yun at nalampasan nyo, yun na yung success. Yun na yung level ng success. Mahaba ang salitang success. Pag nalampasan mo yung exam na yan, success number one. Pag nalampasan mo yung UJT na yan, success number one. Amanda, may sarili kang isip. May sarili kang utak, may sarili kang sipag. Mag-review ka, tsaka ka mag-exam. Huwag ka magpapadala sa salta ng barkada. Yun na nga yun eh. Top 1, top 2, 3 sila, ba't di sila nakapasa? Ibig sabihin, may kakulangan sa kanila at hindi sapat yung may top para makapasa agad. Ikaw naman, ang reklamo mo, kaya ayaw mo na mag objective bukas kasi parang pangit yung ugali ng mga tao at bisor. Alfred, Ilang barkada mo pangat ng ugali ka mo na mo sa akin dati. Dapat yung palang training ground mo na yun. Para dyan ngayon sa sinusuo mong pangarap mo na maging businessman. Marami pa kayong mga kasal na na pangit ng ugali. Marami kayong dandaan na pangit na proseso. Pero kung lagi kayong susuko, wala. Hindi nyo makakabot yung pangarap mo at yung biyayang nakalaan para sa inyo. Nagigising niyo yung sinasabi ko? Eh, pa. Siguro nga po. Nihibago lang ako. First time ko talaga magtrabaho. Ganun nga, anak. Wala namang madali eh. Tsaka walang trabaho ng kapitbahay mo, yung ka-applyan mo. Para hindi ka mahirapan. Walang trabaho na sa sa'yo. Kasi kung di mo lalampasan yung hirap ngayon na yung inakarap mo, at susuko ka agad, magpapabalik-balik ka lang, Alfred. Magpapaulit-ulit ka. So, uungin mo muna yan. Tanggalin mo yung parang kailangan tuklasin mo sa isip mo, tuklasin mo sa sarili mo kung talagang totoo ba masama o nila. Baka naman sinusubukan ka lang. Tandaan mo, ganda ng kurso mo. Ayan na. Malapit ka na sa pangarap mo, bata ka pa. Huwag kang gagaya sa iba. Nang magaganda yung kurso, magaganda yung mga pinag-aralan, mag sa magandang school nag-aral, pero ang hihina na loob, ano trabaho ngayon? di Diba? katambay tambay lang. Kaya ibit mo yung sarili mo. You versus you. Eto kayong dalawaan ako. Eto si bad, eto si good. Saan ka sasama? Yung nangyari sa inyo ngayon, binubulungan kayo ng bad side nyo. Yung good side nyo, naghihintay lang. Kaya ibit nyo yan. Araw-araw isipin nyo, pagising nyo, may goal ako, may pangarap ako. Kaya huwag nyo muna kami isipin ng nanay mo. Usipin nyo muna yung para sa inyo. Wala kayong ibang ikukumpetensya kung sarili nyo. Huwag kayong tumingin sa ibang tao. Kesa yung salitang asenso, kailangan mo dumaan sa sobrang dilim. At sa sobrang dilim, mas dun yung ng hanapin kung nasa ng liwanag. Kaya huwag kayong matakot magkamali. Huwag kayong matakot sa mumbok. Mas matakot kayong huwag sumubok. Dahil lalo niyong papatagalin yung biyayang para sa inyo. Tandaan yung sinabi ko, ha? Sige na. Gain na kayo.